Sagutin mo na, Michelle. Pero kailangan, huwag mong sabihin sa kanya na nandito kami ha. Okay? Kailangan, mapaniwala mo siya na malapit ka na.
Tay?
Ano, Michelle, nasaan ka na ba?
Tay, malapit na po ko. Huwag ka po aalis dyan, ah.
Oo, Michelle, hindi kami alis na wala ka dito. Hintayin ka namin. Para bilisan mo, ah. Kasi may hinihintay tayong barko eh. Yun lang yung paraan para makatakas tayo dito.
Tay?
Ano yun, Michelle? Michelle, may kasama ka ba dyan?
Wala po, Tay. Basta, huwag ka po aalis dyan, ah.
Oo, sige, sige. Bilisan mo, ah.
A- ako na po. Ako na kakausap.
Simeon, bakit ba?
Huwag ka maingay.
Simeon Velasco! Si Major Costales to! Napapaligiran ka na namin! Palabasin mo si Sandra at Jennifer!
Michelle, anong ginawa mo?
Simeon! Nakuha na namin ang kasama mo! Kaya sumuko ka na!
Ako susuko! Pag lumapit kayo, papatayin ko itong dalawa!
Kung ano man ang kailangan mo, sabihin mo! Mag-usap tayo!
Hindi, wala tayong dapat pag-usapan! Akin lang si Sandra. Lalayo kami dito, yun lang! Yun ang gusto ko!
Simeon, hindi kami aalis dito! Hanggat hindi ko nakukuha si Sandra at Jennifer! At hindi ka na rin makakatakas dyan!
Simeon, Simeon, parang awa mo na, sumuko ka na.
Alam ko nandiyan si Jacob! Sabihin niyo siya yung gusto kong makausap! Jacob.
Simeon! Si Jacob ito! Baka wala mo na si Jennifer sa Sandra! Maawa ka!
Jacob!
Daddy!
Ayop ka, Jacob! Ginawa niyo kay Michelle, ha? Kapal ng mukha mo, eh. Pati anak ko ginamit mo laban sa akin.
Hindi totoo yung sinasabi mo! Gusto ko lang maligtas sa anak mo!
Lahat na lang kinuha mo sa akin, eh! Noong una si Sandra! Tapos kayo si Michelle naman!
Simeon, parang awa mo na, parang awa mo na, huwag mo saktan ang anak ko! Simeon! Jennifer!
Simeon! Huwag mo rin ka! Huwag mo saktan si Jennifer! O si Sandra!
Ikaw ngayon mamili, Jacob, ha? Si Sandra o si Jennifer? Isa lang ibibigay ko sa'yo!
Simeon, parang awa mo na.
Yung maiiwan kasama ko mamamatay!